Ayan, hello ate, kuya. Sige, ate, magpakilala naman kayo sa ating mga kasama.
Hello po, ako po si Kuya John Ashley.
Hi! Ako naman po si Ate Maddy. Kami ay mga library interns.
Mula sa Pamantasang Normal ng Pilipinas. <laughs>
Ay, hindi natanggal.
Sa palagay nyo, ano yung pinaka nagustuhan nyong activities during ng stay nyo as intern sa children's section?
Para sa akin po, yung pinaka nagustuhan ko pong activity na ginawa po namin dito sa Children's Section, kahit nasa napakaikling oras lamang po, is yung ito po, yung paggawa po ng video, pagkanta, pagsayaw. Kasi po nung nag-aaral po kami, nung nag-practice po kami ng librarians, lagi po kami nakaupo, nag-iisip, nakaupo ulit, nag-iisip ulit. Pero ngayon po, parang na-break, parang nagkaroon ng something new sa daily activities namin na sasayaw kami, kakanta kami, magkikwento kami na hindi namin usually na-experience within the academics at saka sa actual work po.
Ayan, tamang-tama, no? Parang nabe-break natin yung stigma na nakikita nila na parang nagbabantay lang daw ng libro ang mga librarians, ang mga future librarians din. Ano naman yung sa palagay nyo na nakuha nyo ditong aral na pwede nyong magamit outside world or di kaya sa profession natin in the near future, lalo na pag naging mga licensed librarian na kayo?
Siyempre, yung mga ano, mga aral na <laughs> yung aral na nakuha ko is hindi lang tayo pa-cute. Uy. <laughs> Ano po, yung pagiging isang librarian, hindi lang siya basta-basta bookkeeper ka, kundi masyo-showcase mo lahat ng tinatago mong talento sa katawan mo. Pwede kang magdrama, pwede kang maging puppeteer, ganyan. Pwede kang taga-kwento, kagaya ni Miss Jifa. Ayun. Kaya masyo-showcase at makikita ng mga iba pang tao yung mga talents mo.
Ayan, thank you. Talagang nakakatuwa na may makita tayo mga future aspiring na librarians katulad ninyo. Speaking of future librarians, ano sa palagay nyo yung maa-advise nyo sa mga kumukuha ng BLIS or BLIS or mga nagbabalak na kumuha ng BLIS?
Ayan, sa akin, yung advice ko sa kanila, keep going.
Ano?
Huwag magda-drop.
<laughs> Tama, tama.
<laughs>
Huwag kayo magda-drop. Hindi, pag gusto nyo, syempre, as Blisay Major, konti lang naman yung nakakakilala sa atin. Pag gusto nyo mag-try, try lang ng try. And hindi lang natatapos yung pag-aaral or yung pagtatrabaho sa loob ng four rooms or sa library lang. Kasi madami pa tayong ibang magagawa. Kagaya nga ng ganito, pagsasayaw, pagkukwento, at pagkanta.
At saka para sa akin naman, siguro para sa mga aspiring librarians, ngayon pa lang, no, ngayon pa lang, linangin niyo na yung talent niyo sa pagsayaw, pag-awit, at saka sa pagkikwento. Kasi magagamit niyo talaga yun, lalo na pag nasa children's section kayo.
Tama, tama.
Yan po.
Salamat sa ating mga guest kwentista!
Salamat po!
Para sa mga kapwa namin PNU sa mga mommies, brothers, sisters, and to everyone, laging tatandaan na
Sa mga bata, and daddies, lagi kayong magdadasal
at magbabasa ng libro. Dahil dito sa National Library of the Philippines,
mag-e-enjoy ka dito.
Hanggang sa muli, paalam! Bye-bye!